Hello mga ka-universe. Ayan. <laughs> Bagong ligo si Inday. Ayan. <laughs> May bago na naman tayong parcel. Ayan. Order ulit tayo ng dishwashing liquid. Ayan, ayusin natin yung buhok natin. Simula na naman sa, wala na naman siya sa linya. Ayan. Buksan natin guys. Teka lang, ayusin natin. Buksan natin. Ano to, dishwashing liquid. Kasi ubos na yung dishwashing liquid ko. So, yun. Sa mga gustong umorder dyan, ginagawa ko talaga to siya. Inano ko siya. Ako yung nagmi-mix. Kaya umorder na po kayo. <laughs> Umorder na po kayo ng dishwashing liquid. Oh, napirat na siya guys. Wala na. Napirat yung ating pangit. Ba yan? Ano nakalagay? Wala, napirat siya guys. Ayan o. Wala yung ating ano. Hindi tayo nakakapaggawa nito ng ano. Kailangan nating ibalik ito. Tingnan mo, nayupi siya. As in, grabe. Ayan o. Diyos ko, tuwan-tuwa pa naman ako. Mga ka-universe. Ano nangyari dito? Paano ko pa siya mabibenta? Napitpit na siya oh. Ayan siya. Nako. Wala. Kailangan ibalik. Ibalik. Shout out. Shout out sa aking inorderan. Ayan. Ano nangyari? Ang nakalagay, ano, di ba? Ayan o, fragile. Fragile ba? Fragile. Tapos ngayon, ganyan ang mararating sa akin. Ay, nako, excited pa naman ako. Excited pa naman ako mag-unbox. Anong nangyari? Shout out naman. Shout out sa inorderan ko. Yan. Sa ano, sa Feb Instant Kit. Pakiayos naman po ng ating ano, anong nangyari po dito? Napirat na po siya. Yan. Ano pa mangyayari dyan? Paano ko pa siya mabibenta? Ha? Ha? Paano ko pa siya mabibenta? Diyos ko Lord. Wala na. Paano? Wala na akong bote. Kailangan ko isoli to guys. Mga ka-universe. Walay. Walay mangyayari sa ating business. Ayan, na monkey business tayo. Na monkey business tayo. Wala. Lugi. Oh. Sayang, wala. Walang ano. Walang, lahat wasak. Ayan oh, lahat. Paano pa natin malalagyan to? Diba? Shout out naman. Shout out sa Tingnan mo, hindi nyo inayos po yung pagkakapackage nyo po. Wala man lang bubble wrap. Yan, wala po. Diyos ko, ano bang nangyayari sa inyo? Ha? Porkit may nag-ano po, porkit marami pong umu-order, ganyan na lang po ba siya? Shout out po. Shout out po sa ganito. Kay ano, kay Fed Instakit, shout out po sa inyo. Ito po yung nangyari sa in-order nyo po. Ay, sa in-order namin. Ayan. Ano pa magagamit po namin dito? Paano po pa namin mabibenta yan? Pakiayos na lang po. Kailangan kong i-return to. Kailangan kong i-ano siya. Ayan. Sayang na sayang talaga. Ang aking order ay ganito ang nangyari. Sayang na sayang talaga. <laughs>